Hello, good morning mga kami. Mix vlog. Ginising po tayo ng maaga dahil mara nagkatok nagkatok. May dumating po tayong parcel. Unboxing po tayo. Hindi ko alam kung ano to. At hindi ko alam kung bakit, baka nagkamali ng deliver. Pero hindi sa akin to. Oh my God. Sabitan ng mga damit. Lazada. Baka hindi naman sa akin to. Wala naman akong order sa Lazada. Eh, wala kasing ano. Anong klase naman kasi to? Wala naman pangalan. Hindi rin naka-address sa akin. one hundred ninety-seven. Wala naman pangalan kung sinong nag-order. Wala ring address kung dito ba nakalagay. Oh my God. Lazada ha, Lazada. Siguradong hindi sa akin to. Wala akong order. Oh, hindi sa akin to. Nagkamali lang ng deliver. Bakal siya eh. Lazada. Baka naman hindi dito. Wala kasing address. Paano nila deliver kung dito nakalagay? Eh, wala pangalan, walang address. Huh, nabudol ako. May nagde-deliver ng Lazada. Hindi sa akin to. Tsaka hindi ako marunong mag-order ng Lazada. Nabudol tayo. Ayan o. Sabitan ng mga damit. Ianhin ko na wala naman akong damit na isasabit.
Tsaka hindi ko naman kailangan to. Tsaka hindi ako una-una, talagang nabudol ako kasi hindi ako marunong mag-order. Shopee, oo, pero Lazada. <laughs> Nag-order ng Lazada, anak ko. Pero, tanong ko nga sa anak ko kung kanino, walang address nakalagay. Wala ring pangalan. So, nabudol tayo ng maaga. Natutulog pa tayo. Diyos ko, pero kung kanino man ito, nabudol ako ng maaga. Kaya, aga-aga, naistorbo ang tulog natin dahil maingay ang mga aso dahil may deliver na Lazada. Unboxing. Pagkalog ko pa lang. Kaya pala sabi nung ano, sabi ko ano ba yan? Wala naman akong order. Lazada. Stand daw. Diyos ko po, nabudol ako kasi one hundred ninety-seven ang bayad. Ito oh. Budol talaga. Wala kasing, wala siyang address. Ayan oh. Baka sa kapitbahay ito. Kamali lang. Ganun ba ang Lazada? Walang address nakalagay. Paano nila na-deliver? Walang address. Okay lang sana kung bayad na. Eh, hindi pa cash on delivery. one hundred ninety-seven. Nabudol ako. Napakaaga. Naantok pa ako. Anhin ko naman to. Dalawa lang naman kami ng anak ko. Tsaka di man nag-order. Ay ako na ganito. Kasi anhin naman niya to. Pero kung talagang as in, nabudol ako. Kasi okay lang sana kung libre. Hindi eh. Kaya